Mula sa Davao, tunguhin natin ang Zamboanga City. Dalawang bata naman natagpuang patay at palutang-lutang sa isang quarry pit. Mula sa RMN Zamboanga, may detalye Radyoman Merasol Monteza.
Nakalutang at wala ng buhay nang matagpuan ang dalawang bata sa isang quarry pit sa Barangay Cabaluay, Zamboanga City na naunang inireport na nawawala hapon ng Miyerkules, June 18, 2025. Kinilala ang mga biktima na sina Ivan Apolinario, 10 taong gulang, grade 5, at si Joshua Asinuding, 8 taong gulang at isang grade 1 na estudyante. Sa panayam ng RMN Zamboanga sa lolo ni Ivan na si Delphine Apolinario, sinabi nitong huli niyang nakita ang apo bandang alas 5 ng hapon nang puntahan siya nito sa trabaho kung saan inutusan niya ang biktima na mauna nang umuwi, subalit hindi na niya ito dinatnan sa bahay pagka-uwi. Agad naman umano niyang hinanap subalit bigong matagpuan at sa labis na pag-alala kinaumagahan ay inireport na sa barangay. Pagkalipas ng isang oras, nakatanggap na lamang sila ng impormasyon na may nakitang palutang-lutang na dalawang bata sa isang quarry pit at positibong kinilala ni Lolo Delphine ang isa sa mga biktima na kanyang nawawalang apo. Halos hindi rin makapaniwala ang lola ni Joshua sa sinapit ng apo dahil hindi naman umano ito lumalayo sa kanilang bahay kapag naglalaro. Labis na naghihinagpis ang lolo at lola ng mga biktima dahil kapwa ang mga ito ay nasa pangangalaga nila dahil may iba't ibang pamilya na ang kanilang mga magulang. Hindi pa man malinaw ang sanhi ng pagkamatay ng dalawang biktima at isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ni Ivan habang kaagad namang inilibing si Joshua batay sa tradisyon ng Islam. Kasama mo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.